Pumikit ako ng mariin, pinipilit burahin sa alaala ang huling imahe ng ngiti ni nanay at tatay bago sila sumakay sa maingay na jeep. Isang malakas na busina, pagkatapos ay ang nakakabinging katahimikan. Ang sumunod ay ang mga sigaw, ang sirena ng ambulansya, at ang malamig na tinig ng pulis na nagbalita ng kanilang pagpanaw. Sa isang iglap nawala ang lahat, ang aming maliit na kubo sa probinsya, ang amoy ng sariwang lupa pagkatapos ng ulan, ang tunog ng tawa ni Itay habang naghahanda ng hapunan. Lahat ay naging alikabok sa hangin. 18 taong gulang pa lamang ako at bigla mag-isa na ako sa mundo. Ang kahirapan ay isang halimaw na bumubulong sa aking tenga. Wala kang pagpipilian. Nagtungo ako sa Maynila bitbit ang isang lumang bag na naglalaman ng iilang damit at ang bigat ng pag-asa. Kailangan ko kasing kumilos. Kailangan kong mabuhay. Ang tanging alam kong paraan ay ang maging isang kasambahay. Ang isang malaking gate na gawa sa bakal, pumasok ako. Ang bahay ay parang palasyo, malaki at tahimik, napapalibutan ng matataas na pader na nagtatago sa loob nito ang isang mundo ng karangyaan na kailanman ay hindi ko inakala na iiral. Sinalubong ako ng isang matangkad na babae. Ang buhok nito ay maayos na nakapusod, ang kanyang mga mata ay matalim at ang kanyang labi ay manipis na guhit. Si Doña Martina. Sa tabi niya ay isang binata, tahimik. Ang kanyang tingin ay nakayuko, parang ayaw nitong makita ang mundo. Si Robert. "Ikaw ba si Micaela?" Ang tinig ni Doña Martina ay malamig, parang yelo na dumula sa aking balat. Tumango ko, pinipilit tibayan ang aking sarili. "Opo, Doña Martina." "Mabuti, pumasok ka." Bumukas ang malaking pinto. Bumulaga sa akin ang isang malawak na sala na puno ng mamahaling kasangkapan. Ang sahig ay kumikinang, parang salamin. Ang amoy ng mamahaling pabango ay bumalot sa akin, halo sa amoy ng lumang kahoy. "Tandaan mo ito, Micaela. Malayo ang agwat ng ating pamumuhay. Kami ang batas dito. Ang bawat utos ko ay susundin mo ng walang pag-aalinlangan. Naiintindihan mo?" Pinisil ko ang aking mga kamay. "Opo, Doña Martina." "Huwag kang magkakamali. Ang bahay na ito ay hindi mo tahanan. Ikaw ay isang kasambahay. Hindi ka parte ng pamilya. Walang kaibigan dito, walang kausap, trabaho lang." Ang kanyang mga mata ay nagtagal sa akin, parang sinusuri ang bawat hibla ng aking pagkatao.
Ang bawat patak ng pawis mo ay babayaran ko. Kaya siguraduhin mong sulit ang bawat sentimo. Hindi nagsalita si Robert, nakatayo lang siya sa tabi ng kanyang ina. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kung saan. Nakaramdam ako ng kakaibang awa para sa kanya. Parang isang ibon na nakakulong sa ginintuang hawla. Lumipas ang mga araw, maging buwan. Ang aking buhay sa bahay na yon ay isang bangungot na gising. Ang bawat umaga ay nagsisimula sa sigaw ni Doña Martina. "Micaela, hindi mo ba nakikita ang alikabok sa mesa? Bulag ka ba?" Ang kanyang tinig ay nagpapayanig sa buong bahay. "Ang tagal mo. Wala ka bang pakialam sa oras?" Nanginginig kong pinunasan ang mesa kahit na alam kong kagabi lang ay pinunasan ko na to. "Pasensya na po, Doña Martina." Pasensya? Ang kailangan ko ay aksyon, hindi pasensya. Bumilis ka. Isang hapon, habang naglilinis ako ng banyo, pumasok si Doña Martina. Ang kanyang mukha ay namumula sa galit. "Anong ginagawa mo?" Ang kanyang tinig ay mahaba, halos bulong. Ngunit mas nakakatakot kaysa sa kanyang sigaw. "Naglilinis po ako, Doña Martina." "Naglilinis? Tingnan mo nga to." Tinuro niya ang inidoro. "Hindi mo ito nililinis na maayos. Ang dumi-dumi pa rin." Hindi ko alam kung ano ang kanyang nakikita. Malinis ang inidoro. Ngunit bago pa ako makapagsalita, hinawakan niya ang aking buhok at isinubsob ang aking mukha sa mangkok ng inidoro. Ang lamig ng tubig at ang amoy ng disinfectant ay pumasok sa aking ilong. Nagpumiglas ako, ngunit masyado siyang malakas. "Para matuto kang maglinis ng maayos." Ang kanyang tinig ay nag-eko sa banyo. "Para matuto kang sumunod." Umubo ako at lumabas mula sa inidoro. Ang aking mukha ay basa at nanginginig. Ang aking buhok ay tumutulo. Ang aking mga mata ay puno ng luha. "Anong ginagawa mo, Nay?" Ang tinig ni Robert ay narinig ko sa pintuan. Hindi ko alam kung gaano na siya katagal doon. Ang kanyang mukha ay namumutla. Ang kanyang mga mata ay malaki. Binitawan ako ni Doña Martina. Ang kanyang tingin ay matalim na binalingan si Robert. "Wala kang pakialam dito, Robert. Ito ay pagdidisiplina." Pagdidisiplina? Sinusubsob mo ang kanyang mukha sa inidoro. Hindi ba yan labis? Lumapit si Robert sa akin. Ang kanyang kamay ay bahagyang dumampi sa aking balikat. "Micaela, ayos ka lang ba?" "Huwag mo siyang hawakan." Humakbang si Doña Martina sa pagitan namin. "Siya ay kasambahay lamang. Wala siyang karapatan sa iyong atensyon." "Nay, hindi po yan tama." Ang tinig ni Robert ay mahina ngunit mas may pagtanggi. "Umalis ka, Robert. Bumalik ka sa iyong kwarto. Ako ang nagpapatakbo dito."
Wala nang nagawa si Robert kundi ang tumakbo. Ang kanyang mga mata ay humingi ng paumanhin bago siya umalis. Naiwan akong nanginginig. Ang lamig ng tubig ay nanunuot sa aking balat, ngunit mas matindi ang lamig ng puso ko. Madalas, hindi ako pinapakain sa tamang oras. Ang aking tiyan ay kumakalam. Ang aking ulo ay umiikot. Isang gabi habang naglilinis ako ng kusina, naramdaman kong may bumalibag sa aking likod. Isang walis. Ang bagal mo. Magtatanghali na oh. Hindi pa tapos ang hapunan. Si Doña Martina. Napaupo ako sa sahig, ang sakit ay humaplos sa aking likod. Tapos na po, Doña Martina. Naghihintay lang po ako ng lumamig ng kaunti. Huwag kang magsinungaling. Nakita kitang nagpapahinga. Muli niyang hinampas ang aking likod. Hindi ka bayad para magpahinga. Bayad ka para magtrabaho. Nay, ano yan? Dumating si Robert. Ang kanyang tinig ay mas matigas kaysa dati. Mabilis niyang kinuha ang walis mula sa kamay ni Doña Martina. Bakit mo siya sinasaktan? Napakabagal niya. Hindi niya ginagawa ng maayos ang kanyang trabaho. Hindi po yan dahilan para saktan siya. Tao po siya, Nay. Lumuhod si Robert sa aking tabi. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala. Ayos ka lang ba, Micaela? Ayos lang po ako Sir Robert. Ang aking tinig ay halos hindi marinig. Umalis ka, Robert. Huwag kang makialam sa mga bagay na hindi mo dapat pinapakialaman. Ang mukha ni Doña Martina ay namumula sa galit. Hindi ko hahayaang saktan mo siya, Nay. Tumayo si Robert, hinarap ang kanyang ina. Kung patuloy mo siyang sasaktan, aalis ako sa bahay na to. Ang mga salita ni Robert ay nagpatahimik kay Doña Martina. Ang kanyang mga mata ay nanliit, ngunit sa unang pagkakataon, nakita ko ang pag-aatubili sa kanyang muka. Hindi mo gagawin yan. Gagawin ko, Nay. Hindi ko kaya makita ang ganitong pagtrato. Mula noon, naging maingat si Doña Martina sa kanyang pananakit, ngunit ang kanyang mga salita ay mas matalim. Ang kanyang tingin ay mas mabigat. Ngunit sa bawat pagkakataon naroon si Robert, ang kanyang mga mata ay palaging nakamasid. Ang kanyang presensya ay isang anino ng proteksyon. Sa gabi pagkatapos ng mahabang araw ng paggawa, madalas akong umuupo sa likod ng bahay, malapit sa hardin. Ang hangin ay malamig at ang mga bituin ay kumikislap sa itim na langit. Isang gabi, narinig ko ang mahinang yapak. Micaela, ang tinig ni Robert. Lumingon ako. Nakatayo siya sa likod ko. Ang kanyang mukha ay bahagyang natatakpan ng anino. Robert?
Hindi ka pa natutulog? Umupo siya sa tabi ko. Ang kanyang balikat ay bahagyang dumampi sa akin. Hindi pa po. Nagpapahinga lang po ako. Ako rin. Tumingala siya sa mga bituin. Ang ganda ng gabi, di ba? Tumango ako. Opo. Pasensya ka na sa pagtrato sa'yo ni nanay. Ang kanyang tinig ay malungkot. Hindi ko alam kung bakit siya ganun. Ayos lang po Sir Robert, sanay na po ako. Hindi dapat ganun. Hinawakan niya ang aking kamay, ang kanyang mga daliri ay mahaba at malambot. Nagulat ako sa kanyang pagdampi, ngunit hindi ko inalis ang aking kamay. Hindi dapat may sinasaktan. Ang init ng kanyang kamay ay kumalat sa aking braso hanggang sa aking puso. Sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng pag-asa, ng koneksyon sa isang mundong akala ko ay wala ng pag-asa para sa akin. Ang mga gabi ay naging mas madalas. Ang aming mga pag-uusap ay naging mas malalim. Nagkwento siya tungkol sa kanyang mga pangarap, tungkol sa kanyang pagkabata, tungkol sa pagmamalupit ng kanyang ina sa kanya noon pa man. Nagkwento naman ako ng tungkol sa aming probinsya, tungkol sa aking mga magulang, at tungkol sa aking mga pangarap na magkaroon ng sariling buhay. Isang gabi habang nakaupo kami sa hardin, ang aming mga kamay ay magkahawak. Ang kanyang mga mata ay tumingin sa akin. Micaela, ang kanyang tingin ay bahagyang nanginginig. Mahal kita. Napalunok ako. Ang aking puso ay kumabog sa aking dibdib. Ang init ng kanyang kamay ay tila nagpapabilis ng aking pulso. Hindi ko inakala na maririnig ko ang salitang iyon mula sa kanya. Ako, isang hamak na kasambahay. At siya, ang anak ng mayaman. Robert, alam kong mali ito, patuloy niya. Ang kanyang tingin ay hindi bumibitaw sa akin. Alam kong galit si inay kapag nalaman niya pero hindi ko na kayang itago. Gusto ko itang protektahan. Gusto ko maging masaya ka. Ang aking mga mata ay napuno ng luha. Mahal din kita, Robert. Dahan-dahan siyang lumapit, ang kanyang labi ay humalik sa akin. Ang halik ay malambot, puno ng pag-asa at takot. Ang kanyang mga braso ay pumulupot sa aking baywang. Hinila ako papalapit sa kanya. Ang aking mga kamay ay dumapo sa kanyang likod. Hinapit siya pabalik. Ang kanyang hininga ay mainit sa aking balat. Ang kanyang amoy ay sariwa, parang bagong ulan. Ang kanyang mga labi ay gumalaw sa akin. Ang kanyang mga kamay ay gumapang sa aking likod, hinaplos ang aking buhok. Ang aking mga daliri ay humawak sa kanyang balikat. Hinila siya lalo papalapit. Ang bawat pagdampi ay nagdadala ng kuryente sa aking katawan.
Ang halik ay nagpatuloy at mas nagiging matindi, mas matakaw. Ang kanyang mga kamay ay bumaba sa aking baywang, hinahaplos ang aking balat sa ilalim ng aking damit. Ang kanyang hininga ay lumalim, ang kanyang dibdib ay huminga ng mas mabilis. Ang aking mga hita ay nagdikit sa kanyang mga hita. Ang init ay nagmumula sa aming mga katawan. Ang kanyang mga labi ay bumaba sa aking leeg, hinalikan ang aking balat, nag-iwan ng mainit na bakas. Ang bawat paggalaw ay nagdadala ng kaba sa aking puso. Ang halik ay tumagal, puno ng pagmamahal at pag-asa. Isang araw habang naglalakad kami sa hardin, ang aming mga kamay ay magkahawak. Hindi namin napansin na may nakamasid, si Doña Martina. Ang kanyang mukha ay nagdilim, ang kanyang mga mata ay nagliyab sa galit. "Anong ginagawa niyo?" Ang kanyang tinig ay parang kulog. Nabitawan namin ang kamay ng isa't isa. Ang aming mga puso ay lumukso sa takot. "Nay," nagsalita si Robert. "Huwag mo akong tawaging inay. Hindi ako naniniwala sa aking nakikita." Lumapit si Doña Martina, ang kanyang mga mata ay nakatutok sa akin. "Ikaw, mang-aagaw, pinagsasamantalahan mo ang aking anak. Isang hamak na katulong. Nangahas kang umibig sa aking anak." "Doña Martina, hindi po ganun." "Manahimik ka. Wala kang karapatang magsalita. Akala mo ba'y hindi ko nakikita ang inyong ginagawa sa ilalim ng aking bubong? Sa ilalim ng aking ilong?" Lumapit siya sa akin. Ang kanyang mga kamay ay humawak sa aking braso. "Lumayas ka, ngayon na. Hindi ka na bahagi ng bahay na to. Hindi ka na bahagi ng buhay ng aking anak." "Inay, wag po," nagsalita si Robert. Sinubukan niyang pigilan ang kanyang ina. Ngunit huli na, sinampal ako ni Doña Martina. Ang sakit ay humaplos sa aking pisngi. Ang aking ulo ay napailing. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagkamuhi. "Lumayas ka. Hindi ka karapat-dapat sa bahay na to. Hindi ka karapat-dapat sa aking anak." "Hindi mo siya pwedeng paalisin, Nay." "May karapatan ako. Ako ang may-ari ng bahay na to. At ikaw," tinuro niya ako. "Ikaw ay isang hamak na kasambahay na nangahas na mangarap ng mataas." Ang aking mga mata ay napuno ng luha. Ang aking puso ay nadurog. Ngunit sa gitna ng sakit, isang apoy ang nagliyab sa aking dibdib. Isang apoy ng galit. "Sige, paalisin niyo ako." Ang aking tinig ay nanginginig ngunit may determinasyon. "Ngunit tandaan niyo to, Doña Martina. Isang araw, babalik ako. Isang araw, yayaman ako. Isang araw, luluhod ka sa harapan ko. At sa araw na yon, hihingi ka ng tawad sa lahat ng ginawa mo sa akin." Ang kanyang mukha ay nagulat, ngunit mabilis itong napalitan ng pagkamuhi. "Ang yabang mo. Hindi mangyayari yan. Hindi ka magiging kahit ano. Mananatili kang hamak na basura."
Tandaan mo ang aking mga salita. Tumalikod ako. Tumakbo papalabas ng bahay, papalabas ng gate, papalabas sa buhay na yon. Narinig ko ang sigaw ni Robert ngunit hindi ako lumingon. Ang bawat hakbang ay nagdala sa akin palayo at sa bawat hakbang ang aking pangako ay lumakas. Naiwan si Robert sa loob ng bahay. Ang kanyang puso ay puno ng galit at panghihinayang. Nay, bakit mo ginawa yun? Ang kanyang tinig ay puno ng sakit. Para sa ikabubuti mo, Robert. Hindi siya ang para sa'yo. Hindi siya karapat-dapat sa'yo. Siya lang ang nagparamdam sa akin na buhay ako. Siya lang ang nagparamdam sa akin na may halaga ako. Kalokohan. Ikinulong si Robert sa kanyang kwarto. Ang mga gwardiya ay nakabantay sa labas ng kanyang pinto. Walang komunikasyon sa labas, walang makakapasok, walang makakalabas. Ang kanyang mundo ay naging apat na pader. Ang kanyang pag-iisip ay nilamon ng kalungkutan at pag-aalala para sa akin. Ako naman, naglakad ako ng walang direksyon. Ang aking mga mata ay puno ng luha at ang aking puso ay puno ng galit. Ngunit sa bawat hakbang, ang aking determinasyon ay lumalakas. Ang mga salita ni Doña Martina ay nag-eko sa aking tenga. Hindi ka magiging kahit ano. Mananatili kang hamak na basura. Ngunit ang mga salitang iyon ay nagbigay sa akin ng inspirasyon. Hindi ako basura. Hindi ako mananatiling basura. Nagsimula ako magtrabaho sa iba't ibang trabaho kung saan-saan. Naghugas ako ng pinggan, naglinis ako ng bahay, nagtinda na kung ano-ano sa kalye. Ang bawat sentimo ay iniipon ko. Ang aking high school diploma ay ang tanging kayamanan ko. Sa gabi, pagkatapos ng mahabang araw ng paggawa, nag-aaral ako. Nagbasa ako ng mga libro, nag-aral ng mga aralin. Pangarap kong makatapos ng kolehiyo, maging isang abogado. Gusto kong ipagtanggol ang mga tulad ko, ang mga inaapi. Gusto kong magkaroon ng boses. Ang bawat araw ay isang laban. Minsan gusto ko na talagang sumuko. Minsan ang pagod ay nanunuot sa aking mga buto. Ngunit sa bawat pagkakataon, naaalala ko lang ang mukha ni Doña Martina, ang kanyang mga salita, ang sakit na dinulot niya sa akin. At naalala ko si Robert, ang kanyang ngiti, ang kanyang mga salita ng pagmamahal. Siya ang aking inspirasyon. Siya ang aking dahilan. Nakatapos ako ng high school, nag-enroll sa kolehiyo, kumuha ng kursong abogasya. Nagtrabaho ko sa gabi bilang isang waitress, bilang isang tindera, bilang isang tagalinis. Ang aking mga kamay ay magaspang, ang aking mga mata ay pagod, ngunit ang aking isip ay matalim. Ang bawat aralin ay sinisikap kong intindihin, ang bawat kaso ay pinag-aaralan ko. Ang batas ay naging aking sandata.
Lumipas ang mga taon, ang Micaela na naging kasambahay ay naglaho. Sa kanyang lugar, isang matapang at matalinong babae ang lumitaw, isang abogado. Ang aking pangalan ay naging kasing kahulugan ng hustisya. Ang aking reputasyon ay kumalat. Ang mga kasong hinahawakan ko ay laging panalo. Ang aking mga kliyente ay nagtitiwala sa akin. Isang araw habang naglalakad ako sa isang bulwagan ng korte, nakita ko ang isang pamilyar na muka, si Doña Martina. Ngunit hindi siya ang Doña Martina na kilala ko. Ang kanyang mukha ay kulubot, ang kanyang buhok ay puti, ang kanyang mga mata ay walang buhay. Nakatayo siya sa tabi ng isang lalaki, isang lalaking payat at malabo ang tingin. Ang kanyang mga mata ay blangko, ang kanyang bibig ay bahagyang nakabukas, si Robert. Ang aking puso ay kumirot, ang aking mga mata ay napupuno ng luha. Ano ang nangyari sa kanya? Ano kaya ang ginawa ni Doña Martina sa kanya? Ang kanyang mga mata ay walang buhay, ang kanyang mga kamay ay nanginginig, ang kanyang pagkatao ay tila nawawala. Lumapit ako sa kanila. Doña Martina. Lumingon siya, ang kanyang mga mata ay nanlaki nang makita ako. Hindi niya ako nakilala sa una, ngunit nang makita niya ang aking mga mata, ang kanyang mukha ay namutla. Micaela? Ang kanyang tinig ay mahina, halos pabulong. Opo, Doña Martina, ako nga. Ang aking tinig ay matatag, puno ng otoridad. Hindi mo ba ako nakilala? Ako ang Micaela na pinagtabuyan mo. Ang Micaela na sinabi mong hindi magiging kahit ano. Ang kanyang mga mata ay lumipat kay Robert pagkatapos ay bumalik sa akin. Anong ginagawa mo rito? Ako ang abogado ng kabilang panig. Ang aking mga labi ay bahagyang ngumiti. At mukhang kailangan mo ng abogado, Doña Martina. Ang kanyang mukha ay namutla, ang kanyang mga kamay ay nanginginig. Hindi, hindi, hindi ito totoo. Totoo to, Doña Martina. Tumingin ako kay Robert, ang aking puso ay kumirot sa sakit. Siya ay tulala, parang isang patay na halaman. Ano ang ginawa mo sa kanya? Wala akong ginawa. Siya ang nagkasakit. Siya ang nawala sa sarili. Ang kanyang tinig ay nanginginig. Kasinungalingan. Ang aking tinig ay malamig. Alam ko ang ginawa mo. Alam kong ikinulong mo siya. Alam kong pinahirapan mo siya sa loob ng maraming taon. Ang kanyang kalagayan ay bunga ng iyong pagmamalupit. Hindi, hindi yan totoo. May sapat akong ebidensya, Doña Martina. At may sapat akong lakas para ipanalo ang kasong to. Makikita mo ang katarungan. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ang kanyang mukha ay puting-puti. Anong gusto mo?
Hustisya. Tumingin ako sa kanya. Ang aking mga mata ay matalim. At gusto kong bayaran mo ang lahat ng ginawa mo. Hindi lang sa akin, kundi sa kanya. Kinasuhan ko si Doña Martina. Ang kaso ay naging malaking balita. Ang kanyang mga kasalanan ay nabunyag sa publiko. Ang kanyang pagmamalupit sa akin, ang kanyang pagpapahirap kay Robert. Ang mga ebidensya ay hindi maikakaila. Ang mga testimonya ay nagpatunay sa kanyang pagiging isang halimaw, wala siyang nagawa. Ang kanyang kapangyarihan ay naglaho. Ang kanyang kayamanan ay hindi sapat para bilhin ng batas. Pagkatapos ng kaso, ipinagamot ko si Robert. Ang kanyang kalagayan ay malala. Ang kanyang isip ay parang basag na salamin, ngunit hindi ako sumuko. Sa bawat araw, binibisita ko siya. Kinakausap ko siya. Binabasahan ko siya ng mga libro. Kinakantahan ko siya, hinahawakan ko ang kanyang mga kamay. Ang aking pagmamahal ay ang tanging lunas. Isang hapon habang binabasahan ko siya ng isang libro, naramdaman kong gumalaw ang kanyang kamay. Hinigpitan niya ang aking hawak. Tumingala ako. Ang kanyang mga mata ay nakatingin sa akin. Hindi pa rin ito malinaw ngunit may kislap at pagkilala. Micaela. Ang kanyang tinig ay mahina ngunit malinaw. Ang aking puso ay lumukso sa tuwa. Robert! Robert! Nandito ako. Ang kanyang mga mata ay dahan-dahang luminaw. Ang kanyang bibig ay bahagyang ngumiti. Ikaw nga. Mula noon, unti-unting bumalik si Robert. Ang kanyang isip ay luminaw. Ang kanyang pagkatao ay nagbalik. Ang kanyang mga tawa ay narinig muli. Ang kanyang mga mata ay puno ng buhay. Ang kanyang paggaling ay isang himala. Isang himala na pinagpaguran ko. Isang araw habang nakaupo kami sa hardin, ang sikat ng araw ay humahaplos sa aming mga muka. Hinawakan niya ang aking kamay. Salamat, Micaela. Ang kanyang mga mata ay puno ng pagmamahal. Salamat sa hindi mo pag-iwan sa akin. Salamat sa pagliligtas mo sa akin. Hindi kita kailanman iiwan, Robert. Ngumiti ako. Mahal kita. Mahal din kita, Micaela. Ipinagpatuloy namin ang aming pagmamahalan. Ang aming kwento ay naging inspirasyon sa marami. Ang dalawang taong pinaghiwalay ng batas ng lipunan, ng pagmamalupit, ay muling pinag-isa ng pag-ibig. Nagpakasal kami, ang kasal ay simple ngunit puno ng pagmamahal. Ang aming mga pamilya ay naroon, ang aming mga kaibigan, ang aming mga pangako ay matatag. Bumuo kami ng sariling pamilya. Ang aming bahay ay puno ng tawa ng pagmamahal. Ang aming mga anak ay lumaki sa isang mundong puno ng pag-asa, malayo sa pagmamalupit at kahirapan. Ang bawat araw ay isang pagpapatunay na ang pag-ibig ay kayang lampasan ng lahat.
Si Doña Martina naman, pagkatapos ng kaso, ay nawalan ng lahat. Ang kanyang kayamanan ay nabawasan. Ang kanyang pangalan ay naging kasing kahulugan ng pagmamalupit. Siya ay nag-iisa, puno ng pagsisisi. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan. Ang kanyang buhay ay naging isang patunay na ang kasamaan ay hindi nagtatagal. Ang kanyang mga salita ay nagkatotoo, ngunit sa ibang paraan. Hindi ako naging basura. Siya ang naging basura. At ako ang nagbigay sa kanya ng katarungan. Ang aking pangako ay natupad. Hindi siya lumuhod sa harap ko, ngunit ang kanyang buhay ay naging isang patunay na ang lahat ng ginawa niya ay bumalik sa kanya. Ang aking buhay ay naging isang patunay na ang pag-ibig, pagtitiyaga at pag-asa ay kayang baguhin ang lahat. Ikaw, anong natutunan mo sa maikling istoryang to? Makikomment naman sa baba kung ano ang iyong natutunan. At hanggang dito na lamang po nagtatapos ang istorya at sana po ay nagustuhan nyo to. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell para palagi po kayong updated sa mga bago ko pong istorya. Muli ay maraming salamat po at God bless us all.